Idol, magluto tayo mga idol ng dahon talbos balinghoy mga idol oh. Lagay muna natin itong ano, kinunot na isda, turingan mga idol, saka pagulong. At syempre, ito ng ano, talbos ng balinghoy mga idol. Oo.
Mama, alis naman niya kung magkain.
Mga idol, kain tayo mga idol. Naluto na tayo mga idol, kain tayo mga idol. Talbos ng ano, balinghoy mga idol. Ginataan. May kasamang kinunot na ano.